Ano ga? Sabi may mga naririnig ako na ang dami daw nagsasabi sa akin ako naman daw ikasama ay. Ay sinasabi ko sa inyo, iba akong magalit. Ibang magalit ang mga Batanggenyo. Batanggenyo pala. Sinasabi ko sa inyo, bago ako naging Dyosa Pockoh, kamo ni naging Barakong Pockoh. Abi, huwag ng mga salitaan pa. Suntukan agad. Suntukan na. Sabi ko sa inyo, iba. Ah, talaga naman gusto ko suntukan agad eh. Ay magtawag pa kayo. Magtawag pa kayo. Kahit ako lang. Ako lang, kahit ako lang mag-isa. Magsama pa kayo. Damihan nyo na. Mga sampo. Magsama na lang kayo ng mga awat. Talaga naman kawawa sa inyong mga mukha ninyong iyan. Talaga naman babasagin ko. Aba. Kaya huwag niyong ginagalit. Mga sabi-sabi masama. Masama. Eh. Tukan. Tukan agad. Eh. Hindi, joke lang po yun. Ako, huwag na huwag po kayo makikipag-away. Naku, kahit sinasabihan kayo ng mga masasakit, po kayo mag-aaway. Mahalin po ninyo ang inyong mga kaaway. Naku, ipagdasal niyo po sila. Yakapin. Ayan. Yakapin niyo po sila ng mahigpit na mahigpit nang sila mamatay na at ipagdasal niyo sila ng sila mga, mga utas na. Hindi, joke lang po yun. Kung masama po yun, masama po ang nakikipag-away, bad po yan. Huwag po kayo makikipag-away. Magpatawaran po tayo at magmahal. Kaya kahit sinasabihan nila ako na pangit ako, hello! Ako kaya? Po tayong mapapa-epekto. Yan, dapat po masaya lang tayo. Huwag po tayong makikipag-away.